After ng sold out concert nilang Dear Heart ni Gabby Concepcion, spotted si Sharon Cuneta na bumanding at nakipagtsikan sa kanyang mga Sharonians sa labas ng M O A Arena na naghintay sa kanya. Ang daming natuwa kay Sharon na kahit pagod na at alas tres na ng madaling araw ay ang taas pa rin ng energy na nakipag-selfie at tsikan pa sa kanyang mga tagahanga. Ayan. Alam mo, nakakatuwa, ayan yung alas tres ng madaling araw, di ba?
Okey, friend.
Na yung mga tagahanga ni Sharon sa lobas ng M O A. Parang actually, lumagpas din sa sasakyan ni Sharon eh.
Okey.
Tapos sabi ni Sharon, ay, I'm here, I'm here. Binuksan niya yung kanyang bintana, naglapitan yung mga tagahanga. At siya mismo nagyaya sa mga tagahanga niya, ikaw mag-selfie-selfie. At ang maganda pa rin, ang bait niya, alam mo ba, sabi niya, talagang kilala niya yung mga tagahanga niya.
Oh, ang bait niya.
Hmm.
At ang sabi niya, saan kayong parte naiyak sa concert? Di ba yung una nakakaya?
Oh.
Sabi niya, yung kayo ni K C, di ba? So, anong paborito niyong kanta na gusto niyong kanta yung naiyak rin kayo? Yung kinanta niyo yung Wish I Was. Kasi, alam mo yung kanta yung Wish I Was a Bird. Kasi yun yung theme song nila nung sila yung magjowa pa.
Come What May ang title.
Kaya Come What May ni
Ah, ah.
Oo.
Lani Hall, di ba, friend?
Oh,
Oo.
Yun, alam mo, panahon namin talaga, nung pinapanood ko yun sa video, talagang ramdam na ramdam ko yun.
wow.
Kasi may times pa na nag-promote, nag-promote sila ng movie na yan, ay movie, nilang kinanta niya, galit si Sharon, hindi niya pinapansin si Gabby habang kumakanta yung Come What May. Kasi that time magkaaway sila, no?
Pero alam mo friendship, nandun ako sa
Oh.
Nakakaiyak. Ano ba kayan?
concert, eh.
Ah, talaga?
Ah, oo, unang-una, Diyos ko nung matapos ang concert siyempre sabay-sabay nang umaalis, mga isang oras yata ako bago bago makalabas yung sasakyan.
Hmm. Bago makalabas. Yung sasakyan, ah.
So, naghintay ako ng mga isang oras pa,
Ah. In fairness,
Oh, gano'n kadaming
gano'n, oo.
sold, sold
tao.
Punong-puno talaga parang ngayon lang ako nakasaksi ulit na hanggang tuktok ng arena, eh, ano, punong-puno
out. Ah.
Siyempre.
talaga.
Kasi, kasi Salome, ah, kung hindi mo pa alam, sikat na sikat siya nung eighties. Yung Dear Heart na yan,
Oo.
Oo, oo.
ayan ang first movie ni Gabby at Sharon together. Ngayon, syempre, that time, mga kabataan kami. Ngayon, may mga pera na yan. At nandiyan pa rin yung mga loyal fans ng Gabby Sharon, no, friend?
At saka alam mo friendship, kinilabutan ako siyempre panahon ko 'yan halos halos lahat ng pelikula ng Sharon at Gabby napanood ko.
Ah. Panahon na, panahon ko. Tayo. Oo.
Ah, okey.
So, habang kinakanta nila yung mga theme song, kinikilabutan ako.
Minsan, nakaka... Oo.
Ah,
Oh.
Kinanta nga yung ano eh, My
wow.
Oh.
Only Love na sabi ni Sharon Cuneta.
Oo.
Eto, first time kong kinanta ng live. Di ba sabi niya,
Oh, wow!
Oo.
ay kanta, no word come close enough to describing what I
<chuckles> Mga Sharonians
Akala ko ba Maricelian ka.
feel to.
Halos
pala talaga
Hindi
alam mo kanta ni
kayo.
kasi, Maricelian ako.
Sharon, ah. Oh.
Pero yung mga kanta ni Sharon Cuneta, amin natin, grabe mga kasikatan pa rin, di ba?
Oo, oo, oo.
Mm, totoo.
Etong My Only Love, kapartner niya si Gabby, katriangle nila si Jackie Lou Blanco, di ba, friend?
Oo, same
Oh.
Oh.
Ah, same breast, oh, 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 oh.
bracelet, pareho rin ba nakalagay?
You're, you're my
Oh!
<laughs> Ah.
only love, sabi. Ang ganda. Nakakaiyak narinig ko, my only love,
Mga solid Sharon.
Oo.
you may gather the sky, choose the brightest of them from the
<laughs>
Pe Pero pero alam mo friendship yung ano, yung Ikaw ni Sharon saka ni K C talaga namang iiyak ka, mararamdaman mo talaga.
sky. Ang ganda na ko, naiiyak ako. Tapos kinanta P S I love you. Ayan. Oo.
Yung
Oo.
Ewan ko kahit sa likod ko, sa harapan ko,
pagmamahal.
Correct.
nakikita ko umiiyak talaga,
Yung
Oh my
'yan.
ikaw, Alam mo yung ikaw niya, naging pelikula ni Sharon at saka ni Ariel Rivera. Si Ariel
Oo.
Ah, siya naman.
ay namatay. Pero dyan nga, nung, yung ano yung party friend, yan yung nag-sorry si Sharon, di ba? Sabi niya na, para, ah, sorry na hindi ka nagkaroon ng buong pamilya, complete family.
Ng alin? Hindi, bago patawagin yata yun pre, basta siyempre yung bilang silang mag-ina, ta's nandiyan si Gabby, ta's kinakanta yung ikaw, so ramdam na ramdam ni ni K C, ramdam na ramdam ni Sharon yung pagkanta.
Tinawag na. Ikaw, mm.
Talagang maiiyak ka talaga, eh, parang madadala ka talaga
Madadala ka.
O kasi,
kasi bilang mag-ina yan, eh, di ba? Nagkaroon din ng gap, sabi nga ni Gabby sa concert, "Oh, okey na kayo, ah."
oh, oh! So doon pa lang makikita mo na alam niya na may gap before.
Parang gano'n, oh.
Kasi sa, yeah,
Oo.
Hmm.
basta ako nakita na okay na kayo, sabi ni
Mm,
Ah, okey, okey,
Gabby, di ba? Ta-
correct.
okey.
talagang binigyan niya ng moment si, Ga- si Sharon tsaka si ano. Kasi nasa side lang muna si Gabby pre bago tinawag ni Casey, di ba?
Hindi, ganito, ano, ah, sinundo ni Gabby si K C, tapos si Sharon saka si ano munang kumanta, si K C, nandito lang sa tabi si Gabby, tapos si
Tinawag ni Casey. Ah, ah, ah.
Ah.
Gabby naman saka si K C ang kumanta.
Anong ikaw din, no?
Hindi, ibang-ibang kanta, ibang kanta.
Ay, iba. Nakakatuwa, natupad yung pangarap niya.
Ayun.
Sabi niya, sana maging part ako ng concert, diba? Ngayon nangyari. Napag ko nakakait, ikaw ang bigay ng may kapal.
May ka pa.
Yes.
Congrats- Congratulations, Gabby and Sharon.
Ah, okey.
Pero maganda niyan, pero sigurado na panood ni Senator Kiko yung pelikula na yan, ay, yung ano na yan, ah, nabalta niya na yung kaganapan niya. Pero nag-ano siya sa Instagram account niya, nag-picture sila ng magkayakap ni Sharon, di ba?
Oo, pero alam mo kasi hindi naman O A
Ah.
Okay sa kanya, oo.
yung pakilig ng Sharon Gabby, eh. Parang mararamdaman mo talaga na ano, na pwede silang umuwi after ng concert sa mga asawa nila, parang gano'n.
Mm, na parang, oo, na parang walang pagseselosan, no?
Kasi ano oo, kasi hindi O A friendship, may may
Oo.
Mm, tama.
ano, parang gano'n.
Alam mo, kaya nag-picture siya, sabi niya, after ng oras ng trabaho, ay ang pahinga naman, tapos magkayakap. Okay lang kay, ano, kay Kiko, kasi alam niya, trabaho lang, di ba?
Oh, tsaka
Ang
Tama,
tama yung
galing!
civil lang, civil lang.
desisyon tama yung desisyon nila na wala si Gabby ay wala si Kiko dun sa concert, wala yung mga anak ni Kiko sa concert,
Oo, correct, oo.
Mm.
tama yung desisyon na
Tama lang.
Kasi parang yung moment na yun para talaga sa
yun, oo.
Oo.
relationship ni Gabby.
Sharon Gabby, tsaka yung mga fans sa Sharon Gabby, di ba?
Oo. Kasi
Tama, tama.
Oo.
actually pwede pa rin baka pagpakita, mabuffet, may mga ganun mga Tagalog, mga solid. Baka
Oo.
Hmm.
galing pa si Kiko. Pero nakakatuwa, talaga hanggang work lang talaga sila.
At saka ang daming dumating, ha, nandun sina Bong Revilla, Lani Mercado,
Pero friend, oo, ay, si Coco,
Ah, wow.
Coco Martin at Julia.
Julia,
At alam mo na nakahilig pa si Julia kay Coco, nakunan pa ng
obvious
Ay!
picture, oh.
na, di ba?
Oo, oo.
Tapos sasabihin, hindi naman yun ibig sabihin na mag-jowa kami. Ay, yun na yun eh.
John Estrada tsaka Priscilla Friend, Cherry Pie Picache, Shaina.
Yung, friend, yung mga nakatrabaho niya sa F P Js,
Wow.
Ang Probinsyano, nandun sumuporta, Angel Aquino, oo.
ang probinsyano. Gu- Ah, pala, nak, gusto ko yung merong eksena gumanon si Gabby, parang hinalikan si Sharon. Tinakpan.
Ah, sa finale na yun, alam mo kasi
<laughs>
Ano?
friendship, Parang nagpaalam na sila after ng Kahit Maputi ng Buhok, nagpaalam na sila. So, maraming nagalisan kahit kami nga na nag-C R na, paalis na, tapos na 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 tapos na ano, na nagsigarilyo muna si si ano, si Viña Vivar.
May encore? <laughs> Nagkakarilyo.
Tapos biglang may nag-P M sa amin, sabi, "Eto kumakanta ulit sila."
Ay.
So, akala mo tapos na, yung pala may tatlong songs pa na last song.
Oh. Ah,
Wow!
Kasi walang nag-more, eh.
nag-encore. Ah?
Kasi friend, siguro walang nag-more kasi parang busog na, parang kuntento na sa concert.
De, kompleto na, no?
Oo,
Oh.
Hindi, pero kami nag-uusap, bakit kaya hindi nila kinanta yung Come What May, yung pala pang finale.
oo.
Ah, yun pala yung sa Come What May.
Ah, okey.
Pinakahuli, pinakahuli.
Ah. Yun ang theme song nila eh.
At yun na yung ano, parang thank you sa pagsama nila sa concert. So, may beso naman na ano, halikan,
Mm, mm.
Okay.
gano'n.
Nakakatawa di Come What May.
Yun. So, yung iba, di ba nagre-react yung iba sa Facebook, ba akala namin tapos na, hindi napanood ng kaha-, halos
Lani Hall. No. Ay, yung
Ay!
kalahati yung Come What May.
iba.
Kasi nga
Ay, sayang.
Ay, sayang.
pinaka-finale, nagalisan na.
Sayang.
Pero yun yung style eh, di ba?
<chuckles>
Ganon, sayang.
Oo, pero parang kasi ramdam mo, friend, parang wala na eh.
Na,
Kahit kami, ramdam namin parang
Ah, okey, okey.
kaya umalis na rin kayo, nagganon si
wala na eh. Oo,
Oo, oo.
oo, oo. Nag- Nag-C R lang kami doon, tapos may, may smoking area doon.
Diyos, paano nyo nalaman na meron? Oh.
Oo, oo.
Tapos nag-, may nag-P M na isa kasi, oy, kumakanta pa sila.
Ah.
So bum-, bumalik kami, yun.
Ay! Buti naabutan mo.
Yung iba, umalis na.
Ako, ang naabutan ko na nga lang, yung Come What May, yung finale song na eh. So ano ba yung,
Sa, sa tatlong yon,
Ah.
oh, yung Tonight I Celebrate My Love For You, saka Maybe.
yung isa, ay, ganda nun.
Tapos pinaka-finale talaga, pinaka-last song nila, yung Come What May.
Hmm.
Ah.
Kasi sabi nga, parang may kulang. Yung pala, pang finale talaga
Oo.
Ah.
Oh, kasi kayo yung sinasabi parang kulang, yun yung theme song nila.
nila. Oo.